Magandang araw sa inyong lahat at uh, dito na naman ako sa bundok. Siyempre dala ko tong aking ano, uh, katian. At uh, sa ngayon nagpapakakak ako para malaman ko kung saan banda merong labuyo at uh, doon ko ilalatag itong aking katian. So magpapakakak lang ako mga katuldok ha. Sakaling merong labuyo na makarinig nitong aking pakakak, siyempre magtitilaok yon at uh, akala nila ay merong babaeng labuyo dito o inahin. So kapag ka merong magtilaok, hahanapin ko yun at doon ako maglalatag ng aking katian. Ayun, may nagtilaok agad dun banda. So maglalatag ako doon. Banda sa taas mga katuldok, merong nagtilaok. Kaya uh, pupuntahan ko yun at doon ako maglalatag nitong aking katian at sana makahuli ako ngayong araw. So ayun mga katuldok, at pupuntahan ko na iyon. Tara.